Matapos nga pong pagtibayin ng Muntinlupa Regional Trial Court uh, yung acquittal ni former Senator Leila de Lima, eto na. Ito na siguro talaga ang inaantay niya, ano ho, yung pagtibayin yung kanyang acquittal. Ngayon, um, nasa kanya na ang huling halakhak. Ito na yan. Ito na yan. Kasi yung mga nag, nag-akusa sa kanya, gumawa ng imbentong kaso sa kanya, halos lahat dyan may mga kanya-kanyang kaso na rin. At ngayon, dadagdagan pa ni former Senator Leila de Lima. Sabihin na natin, unahin na natin si Digong. Tignan mo, hindi pa nga natatapos yung isang kaso, eto na naman. Siguradong kasama sa kakasuhan ni Senator de Lima, etong demonyong nasa The Hague. Sa tingin ko ah, hmm, uh, matapos tuluyang uh, mapawalang sala sa drug case, eto na yun eh. Talagang acquitted na siya. Magsasampa na ng kaso si former Senator Leila de Lima or si Mamamayang Liberal Party List Representative Senator, talagang may senator ako lagi, ano ho, Leila de Lima laban sa mga taong di umano'y responsable sa kanyang pagkakakulong sa ilalim ng administrasyon ni dating Pangulong Digong. Iisa-isahin pa ba natin kung sino yung mga yan? Nako, Diyos ko po. Mukhang kasama si Rocky dito sa sa kakasuhan nitong si uh, Senator de Lima. Yan, yan ang napapala nyo. At totoo yan na uh, naghirap ang isang Senator de Lima. O, hindi ko maubos uh, maisip din eh, yung pitong taon na pagdurusa ng isang taong walang kasalanan. At ngayon, etong mga demonyo at uh, sangkaterba ang kawalang hiyaan, katulad ni Quiboloy at marami pang iba, kasama na rin si Digong, wala pang isang taon ay eto na ang kanyang mga taga-suporta at kuno ay dapat nang palabasin ang isang Digong. At pati na rin si Quiboloy gumagawa ng paraan, tignan niyo naman, mukhang tinakot at binayaran yung isang alias Rene para bumaliktad doon sa kanyang testimony tungkol nga sa uh, pag-witness niya uh, laban kay Quiboloy. Yan po ang nangyayaring karma ngayon. Malala yung karma talaga. Um, buti sana kung ang ginawa ng kahayupan, kawalang hiyaan ng mga katulad ni Digong ay iisa, baka sakaling magaan-gaan pa yung karma, ano? Pero sangkaterba yan eh. Napakarami yan. At ang isa lang na, na notable, talagang alam nating lahat at pinakamasaklap ay ang nangyari nga kay Senator de Lima. Pero ayan, ayan, at bumabangon, nakatayo pa rin si former Senator de Lima at siguradong reresbakan yung mga dapat managot. Good luck!